Hi! Maligayang pagdating sa video, Global Export Program ng ICC Ukraine. Kung napanood mo ang video, ICC Ukraine, isang pangkalahatang ideya ng serbisyo, makikita mo na ang aming pangunahing misyon ay suportahan at paunlarin ang internasyonal na kalakalan. Ang programang ito ay direktang resulta ng pangakong iyon. Sa kontekstong ito, nais naming bigyang diin na ang Ukraine ay bukas para sa negosyo. Makakatulong ang ICC Ukraine sa mga dayuhan at Ukrainian na mga mamimili at supplier na mahanap ang isa't isa. Maaari kaming magbigay suporta kailangan ng magkabilang panig upang matagumpay, sumang-ayon at makumpleto ang transaksyon sa pangangalakal. Sa video na ito, makikita mo kung paano umaangkop ang pagsuporta sa internasyonal na kalakalan sa Ukraine sa aming Rebuild Ukraine program. Ipapaliwanag ko ang istruktura ng programa at kung paano magiging virtual trade mission ang playlist na ito at mula doon hanggang sa harapang pagpupulong. Sa paglalarawan sa ibaba, ibinibigay namin ang mga detalye sa pakikipag-ugnayan kailangan mo. Hindi lang publicity campaign. Kinakatawan ng playlist ang unang hakbang aktwal na konkretong aksyon upang bumuo ng kalakalan. Simulan natin. Sa susunod na slide, ipapaliwanag ko kung paano umaangkop ang programa pangkalahatang programa muling pagtatayo at kung ano ang hinahanap naming makamit. Ano ang Global Export Promotion Program? Isa ito sa tatlong pangunahing tampok ng aming Rebuild Ukraine program. Ito ang Rebuild Ukraine Portal. Ito ay nagtataguyod at nagpapadali sa pakikilahok ng mga dayuhan sa Public Sector Rebuild Ukraine Program. Ito ay kumakatawan sa mga pamumuhunan na 50 bilyong US dollars bawat taon para sa susunod na temo taon. Kung interesado kang lumahok sa programang ito, inirerekomenda ko na tingnan mo ang aming playlist sa YouTube, muling itayo ang mga proyekto ng pampublikong sektor ng Ukraine. Ang Private Sector Investment Portal, ito ay magsusulong ng mga dayuhang pamumuhunan sa pribadong sektor sa Ukraine. Bagamat may malalaking pagkakataon para sa pamumuhunan ng pribadong sektor sa Ukraine, ilulunsad lamang ito kapag pinahihintulutan ng kondisyon, programa sa pag-promote ng pandaigdigang pag-export. Sa madaling salita, ito upang matulungan ang kumpanyang Ukrainian na makahanap ng bagong merkado at supplier. Sa kabila ng pangalan, ang programa ay hindi lamang nakatutok sa Ukrainian export at upang i-promote ang mga pagkakataon para sa mga dayuhang kumpanya na makipagkalakalan sa Ukraine, muli parehong exporters at importer. Sa susunod na mga slide, ilalarawan ko kung paano nakabalangkas ang programa. Ipinapaliwanag ng una sa mga ito ang diskarte sa playlist. Ang playlist na ito ay isang halimbawa. Gayunpaman na i-publish namin ang mga ito sa maraming wika at may maraming kasosyo. Makikita mo na mayroong tatlong pangunahing yugto sa Global Export Promotion Program.
Ito ang mga playlist sa YouTube, Virtual Trade Mission, pisikal na pagpupulong. Kaya, kunin natin ang una, ang mga playlist sa YouTube. Ikaw ay nanonood ng isang halimbawa ng isa sa mga ito. Nagpa-publish kami ng serye ng mga playlist sa YouTube sa maraming wika. Hindi namin gustong maging hadlang ang wika sa pakikipagkalakalan sa Ukraine. Binubuo at pinapanatili namin ang mga playlist na ito kasama ng mga dayuhang kasosyo. Ang mga kasosyong ito ay kadalasang mga kamara ng komersyo, mga asosasyon sa industriya at mga espesyalistang tagapagbigay ng serbisyo. Kung naaangkop, isinama namin ang mga video presentation mula sa mga partner na ito sa naaangkop na playlist ng wika. Lahat sila ay may dagdag na maiaalok. Gabay panuntunan video praktikal, maikli, wala pang 5 sa minuto, nagbibigay detalye pakikipag-ugnayan upang bigyang daan manonood magtanong, anumang katanungan maaaring lumabas panonood video. Maliwanag, ang focus ng mga video na ito ay dapat hindi bababa sa isa sa mga sumusunod, kung paano makakapagbukas ng bagong merkado ang mga kumpanyang Ukrainian o makakahanap ng dayuhang supplier, kung paano maaaring makipagkalakalan ang dayuhang kumpanya sa Ukraine, kung sila ay exporter o importer. Ipinapaliwanag namin kung paano maaaring ipakilala ng aming serbisyo sa pagtutugma ng negosyo ang dayuhang kumpanya at Ukrainian sa isa't isa. Nag-aalala rin kaming ipaliwanag at isulong ang iba pang serbisyo ng suporta na makukuha mula sa ibang organisasyon. Ang aming layunin ay magbigay ng komprehensibong serbisyo sa mga internasyonal na mangangalakal. Tinitiyak namin na ang mga playlist ay malawak na pinopromote ng parehong ICC Ukraine at ng aming mga dayuhang kasosyo. Iyon ang unang hakbang. Ano ang susunod na hakbang? Ito ay Virtual Trade Mission. Tingnan natin ito sa susunod na slide. Ang karagdagang halaga na ibinibigay ng mga playlist ay makikita natin ang antas ng interes sa mga partikular na paksa at mula sa mga partikular na pagpapangkat ng wika. Sa makatuwid, kapag naipakita na ang sapat na interes ng alinman sa sektor ng industriya o heograpiya, bansa o rehiyon, maaari na tayong mag-organisa ng mga virtual trade mission kasama ng ating mga dayuhang kasosyo. Ang mga pangunahing katangian ng virtual trade mission na ito ay ang mga sumusunod: napakababang gastos sa pagdalo, napaka-flexible sa mga numero, istruktura, at nilalaman. Binibigyang diin namin ang dialogo at komunikasyon. Ang lahat ng iba pang detalye ng impormasyon ay nasasaklaw na sa playlist ng YouTube. Tinitiyak namin na available ang lahat ng kinakailangang serbisyo sa pagsubaybay at suporta. Gayunpaman, syempre hindi lahat ay maaaring gawin online. Minsan kailangan magkita. Ang pisikal na pagpupulong at kaganapan ay mahalagang bahagi rin ng Global Export Promotion Program. Tatalakayin natin ito sa susunod na slide. Naiintindihan namin na ang harapang pagpupulong ay kinakailangang elemento para sa matagumpay na pagtatapos ng internasyonal na kasunduan sa kalakalan. Malinaw, sa ilalim ng kasalukuyang kalagayan, iyon ay hindi madaling ayusin, lalo na may kaugnayan sa pisikal na kaganapan.
Gayunpaman, ang mga individual na harapang pagpupulong ay maaaring ayusin sa ating mga sarili, mga nagbibigay ng serbisyo ng suporta at mga potensyal na kasosyo. Kung gusto mong ayusin namin ang anumang mga pagpupulong, mangyaring makipag-ugnayan sa amin ng direkta. Ang detalye ay matatagpuan sa ibaba. Gagawin namin ang makakaya upang matugunan ang kinakailangan. Okay, malapit na sa dulo ng video. Upang ibuod, nais naming bigyang diin ang tatlong mahahalagang mensahe. Ang tatlong mahahalagang mensaheng ito ay ang mga sumusunod. Ang numero unong mensahe ay ang Ukraine ay bukas para sa negosyo. Ang pangalawang mahalagang mensahe ay ang Ukraine ay maraming maialok sa mga dayuhang kasosyo, parehong mga mamimili at mga supplier. Sa wakas, ngunit ito ay kasing halaga, hindi ka nag-iisa. Narito kami upang magbigay ng suporta sa iyong paglalakbay sa ibang bansa sa bawat hakbang ng paraan. Iyan ay pantay na totoo para sa mga dayuhang kumpanya na naghahanap na pumasok sa Ukrainian market, tulad ng para sa mga Ukrainian na kumpanya na naghahanap upang palawakin ang kanilang international na abot. Yun lang. Ito ang mga konsepto sa likod ng ating Global Export Promotion Program. Well, salamat sa panonood ng video, Global Export Promotion Program ng ICC. Umaasa ako na mayroon ka na ngayong malinaw na ideya ng programang ito at kung paano ka namin matutulungan na makahanap ng mga bagong merkado at mga supplier. Simula ngayon, bisitahin ang aming website para matuto at ipaalam kung paano kami makakatulong. Ang mga detalye ng contact ipinapakita sa slide na ito at sa paglalarawan. Nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, makakatulong ito sa amin i-click ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Gayun din, pakibahagi ang video at playlist na ito sa iyong mga contact sa negosyo. Talagang pahalagahan namin yon. Kung mas nakikita natin interesado ang playlist ito sa mga kumpanyang Ukrainian at dayuhan, mas mabilis nating maisaayos ang virtual na kalakalan. Higit sa lahat, tandaan, narito ang ICC Ukraine at aming kasosyo upang tumulong. Ang pangalan ko ay Oleksii Kozhanov. Sama-sama makakabuo tayo ng magandang kinabukasan. Inaasahan kong marinig mula sa iyo. Salamat muli para sa iyong pansin at interes.